Nakatakdang dalhin sa Maynila bukas o di kaya sa Biyernes ang labi ng mahigit apat na pung nasawi sa bakbakan sa Maguindanao nitong linggo. Pagdating sa Villamor Air Base, babasbasan ang mga ito at gagawaran ng mga parangal. May ulat on the spot si Salima Refran. Salima?
Raffy, inihahanda na nga ng Philippine National Police ang pagsalubong sa mga labi ng mga nasawing miyembro ng S A F sa Maguindanao. Maaga pa lang tumutugtog na ang P N P band sa grandstand, pero imbes sa nakasanayang masayang musika, malungkot ang tugtog. Pag-asanay na kasi ito para sa pagsalubong sa Villamor, Villamor Air Base sa mga labi ng mga napatay na S A F members sa madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. Apatnapu't dalawang labi ang ililipad pa Maynila mula sa Cotabato. Babasbasan ang mga labi at gagawaran ng mga parangal. Pumarada ang mga miyembro ng S A F na animoy may mga bitbit na mga kabaong. Sila magsisilbing pallbearers para sa mga labi ng mga kabaro. Tumanggi na magsalita sa kamera mga nakausap namin mga taga-S A F, pero sinabi nila sa atin na mahirap at mabigat ang kanilang magiging trabaho. Hindi lang kasi nila mga kasama o mga kaklase ang kanilang sasalubungin, kundi mga itinuturing na rin nilang mga kapatid. Matapos ang programa sa Villamor Air Base, magkakaroon ng necrological services sa headquarters ng S A F sa Taguig. Samantala, may mga nag-alay na rin ng bulaklak sa Gate one ng Camp Crame. Bukod sa Makati Police, may mga bulaklak din sa mga, o, mula sa mga sibilyan, taglay ang mga mensahe ng pakikiramay. Raffy, maaari pa nga raw magbago yung mga plano sa pagsalubong sa labi ng mga S A F. Pero ayon sa P N P, ibibigay daw nila ang nararapat sa mga bayaning pulis na nag-alay ng buhay para sa bayan. Raffy?
Uh, Salima, meron bang paliwanag yung P N P bakit tila natatagalan yung pagbalik uh, sa Maynila nito mga bangkay dahil uh, nito pang weekend nangyari yung bakbakan at sa ating experience ay kaagad-agad itong inililipad sa kanilang mga probinsya, pero dito mga ilang araw ang lumipas bago sila ililipad patungo sa Maynila, uh, Sam.
Mm-hmm. Raffy, tinatanong din natin yan sa pamunuan nga ng P N P, pero tikom ang kanilang bibig tungkol nga doon sa mga detalye, kung bakit natatagalan at lalong-lalo na syempre doon nga sa investigasyon kung bakit ganun yung kinahinatnan ng engkwentro nga sa Maguindanao. Raffy?
I would assume, Sam, ano, na ila-, isa sa ilalim sa autopsy itong uh, mga bangkay na ito, pero sa dami ng mga casualties, eh, meron silang mga uh, pupwedeng uh, gawan o isa ilalim sa uh, investigasyon na ito. Pero sa ating uh, experience, eh, uh, kaagad-agad na inililipad yan dahil syempre yung mga naulila, eh, gusto na nilang makita at uh, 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 makuha itong uh, bangkay ng kanilang mga mahal sa buhay. So uh, hanggang ngayon, uh, Sam, hindi pa sinasabi ng P N P kung bakit Um, either Thursday pa o Friday darating dito yung uh, bangkay ng mga nasawing S A F, uh, Sam.
Mm-mm. Raffy, um, siguro we could assume dahil nga forty-two yung uh, katawan na ililipad, eh, medyo nahihirapan sila. Pero sa ngayon, wala pang opisyal na sinasabi sa atin ang uh, P N P. Raffy?
Okay, maraming salamat, Salima Refran.